Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bumawi ng todo si Gerald Anderson sa kanyang girlfriend na si Julia Barretto sa isang weekend motorcycle trip kasama ang kanilang grupo, ang Drama Moto Club. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Gerald ang mga larawan ng kanilang adventure, kung saan makikitang kasama si Julia, na nakaangkas sa likod ng aktor habang naglalakbay sila sa kanilang big bike. Nagmistulang riding-in-tandem ang magkasintahan sa kanilang trip, at may mga larawan pang ipinost si Julia na kuha habang tumatakbo ang kanilang motor. Sa ilang selfie na kuha ni Julia, makikitang masaya at sweet ang dalawa. Bukod sa kanilang adventure, napansin din ng netizens ang larawan ng JuRald na may kasamang mga bata. Si Gerald ay karga ang isang batang babae, habang si Julia naman ay nakaangkla sa dalawang bata. Dahil dito, maraming netizens ang umaawit sa kanilang magpakasal na at magkaroon na ng sariling pamilya. Samantala, napansin din ng kanilang mga tropa na sina Sam Milby, Jake Cuenca, John Prats, at Marc Solis, na tila naiinggit sa pagiging sweet ng JuRald. Kasama rin ni Sancho De Las Alas ang kanyang partner, kaya naman ang JuRald lang ang mas lalong nang-inggit sa mga kaibigan nilang walang partner sa nasabing trip.